Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Umalma ang ilang kongresista sa mabilis na pag-aproba ng House Appropriations Committee sa panukalang budget ng Office of the Vice President sa twenty twenty-four.
In line with the long-standing tradition of uh, giving the Office of the Vice President parliamentary courtesy, uh, I move to terminate the budget of the Office of the Vice President.
I object. I object, Madam Chair.
We have a motion duly seconded. We have a motion duly seconded for the termination of the budget of the, the presentation of the Office of the Vice President.
We object, um, Madam Chair.
Hindi po tayo pumapayag sa ganitong proceedings. Sino-shortcut po natin ang uh, maanomalyang uh, paggamit ng uh, pondo ng Office of the Vice President in violation
Dalawamput isa ang pabor na tapusin na ang pagtalakay sa panukalang budget ng O V P. Tatlo Makabayan Bloc members naman ang tutol. Isa sa mga gusto sana nilang kwestiyonin ang hinihiling na five hundred million pesos na confidential fund ng O V P, pati na ang one hundred twenty-five million pesos na confidential fund na ginastos umano ng O V P ngayong taon kahit wala naman sa twenty twenty-two General Appropriations Act. Sa isang pahayag, iginiit ni Vice President Sara Duterte na walang naging irregular o hindi otorisado sa paggamit ng confidential fund. Naisumite na raw sa mga ahensya ang liquidation at accomplishment reports. Hinikayat ni Duterte ang Makabayan Bloc na itigil anya ang pag-alipusta sa O V P tungkol sa twenty twenty-two confidential funds kung wala naman daw ebidensya na magpapatunay na mali ang paggamit nito.
Problema sa ilang eskwelahan ng sobrang bilang ng mga mag-aaral ngayong balik eskwela. Ginagawa naman daw ito ng solusyon ng mga pamunuan ng paaralan. At yan ang unang balita ni Bernadette Reyes.
Ito ang Rizal High School na isa sa pinakamalawak na paaralan sa Pilipinas na may sukat na mahigit pitong ektarya.
Muntik po ako maligaw sa sobrang laki. Bago lang din po ako dito eh.
Taong nineteen ninety-three hanggang two thousand five nang pumasok sa Guinness Book of World Records ang Rizal High School bilang pinakamalaking secondary high school sa buong mundo. Pero ngayong taon, bumaba na ang bilang sa mahigit labindalawang libong estudyante. Pero sa kabila ng pagbaba ng populasyon ng mga mag-aaral, sobra-sobra pa rin ang mga mag-aaral sa senior high school. Ang grade twelve student na si Ashley halimbawa, nag-transfer pa mula Bicol para mag-aral sa Rizal High School. Sa Rizal High School kasi kumpleto ang apat na tracks para sa academic, arts and design, sports at technical vocational livelihood.
Mag-STEM po sana ako. STEM po talaga ako. Kaso naubusan po ako ng slot. So, nag Second choice po ako ng tourism.
Sa grade eleven halimbawa, umabot raw sa mahigit four thousand ang early registrants. Doble ng kapasidad ng paaralan para sa naturang baitang. Dahil dito, umabot hanggang limampu't lima ang mga estudyante sa senior high school kada classroom, kumpara sa junior high school na nasa apat na pulang ang klase.
Dahil po doon sa limitation na na-reach na namin yung maximum absorptive uh, capacity po namin sa senior high school uh, department. Ang natanggap po namin doon is only two thousand five hundred plus. So lumagpas kami doon na, na dapat ang target namin ay nasa ano lang dapat, nasa two thousand one hundred. So dumagdag kami doon. So ang naging ano doon, nagdagdag kami ng tao or estudyante doon sa classroom para makapag, uh, ma-accommodate namin itong mga learners.
Sobrang bilang ng mga estudyante rin ang problema ng Palawan National High School. Sa mahigit labing isang libong estudyante, kulang ang kanilang mga silid-aralan. Kinailangan pa raw manghiram ng dalawamput isang classroom sa kalapit na East Central School. Malaking tulong raw ito upang maibalik sa normal ang schedule ng klase sa halip na magpatupad ng shifting. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Naipon na ang tubig sa ilang kalsada sa Maynila dahil sa magdamag na pag-ulan. Yan ang unang balita live ni Darlene Cay. Darlene?
Igan, baha na nga sa ilang lugar dito sa Maynila dahil po yan sa magdamag na pag-ulan tulad na lang dito sa kinatatayuan ko sa kabaan ng Taft Avenue. At dahil po dyan, katulad ng nakikita nyong live situation sa mga oras na ito, stranded tuloy ang maraming pasahero na nahihirapang maghanap ng masasakyan. Yung iba ay wala na ring nagawa kung hindi lumusong sa baha. Halos magdamag na malakas ang buhos ng ulan sa lungsod ng Maynila. Halos zero visibility na sa ilang lugar. Bumaha sa Taft Avenue, gutter deep ang tubig. Naipon din ang tubig sa T M Kalaw at Roxas Boulevard. Wala tuloy nagawa ang ilan kung hindi suungin ang baha. Pero si Ryan, sumilong muna.
Umuulan po eh, bumaba. Hindi ako makadiretso doon. Tapos yung mga singil ng mga sakayan eh, ang mamahal. Kaya pinapaano ko muna yung ulan.
Imbis na twenty pesos lang na karaniwang singil, isandaan hanggang isandaan at limampung piso raw ang hinihingi sa kanya ng mga tricycle driver. Sabi naman ng tricycle driver na si Antonio, special trip daw ang isandaang piso.
Hindi ma'am, kasi actually twenty pesos lang naman ang pamasahe dito bawat isa. Limahan yan, one hundred. Ngayon, pagka yung iba nagmamadali at saka ganitong maulan, special na one hundred per uh, trip namin. Yung may gusto lang naman, yung ayaw, hindi naman na kami namimilit.
Baha raw kasi kaya kahit sila ay hirap din bumiyahe kapag ganito ang panahon.
Mahirap talaga ma'am kasi pwersado yung makina tapos nagkakaroon ng tubig yung makina.
Pagka masyadong malalim, ma'am, hindi namin sino inaano. Kasi kawawa rin yung makina namin.
Ang ilang rider, tumirik na ang motorsiklo rito sa bahagi ng Taft Avenue.
<laughs> Napasok ng ano, tubig sa ano. Mga ano, may mga sasakyan kasi na mga nagmamabilis eh.
Pinasok din ng tubig ang makina ni Leo kaya hinatak niya na lang mula sa gitna ng Taft papunta rito sa may silong. Papunta pa naman daw sana sila sa Divisoria para mamili ng mga lulutuin sa kanilang negosyong kantin.
Mataas po talaga yung tubig doon. Simula Quirino pa, papunta dito. Sana umandar to. Para matuloy yung pamalengke.
Igan, katulad ng nakikita niyong live situation dito ngayon, eh, talagang marami na yung stranded na pasahero. Hindi naman mabigat yung daloy ng trapiko pero talagang nahihirapan yung mga sasakyan sa pagbagtas dito sa Taft Avenue dahil nga sa medyo mataas na yung tubig. Oh, katulad ng dito sa bahaging ito sa corner ng U N at Taft, eh, umaapaw na po yung tubig papunta dito sa sidewalk. At yung Manila L G U ay nag-anunsyo na na walang pasok sa lahat ng antas, public man o private, at parehong online at face-to-face. Nag-iikot na rin po ang libreng sakay na inihahandog ng Manila L G U. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Sa Quezon City, marami ring kalsada ang binahana, umabot pa hanggang bewang. Yan ang unang balita ni James Agustin. James?
Gang, good morning. Kabilang ang ilang bahagi nitong Araneta Avenue dito sa Quezon City sa mga kalsadang binaha matapos ngang bumuhos ang malakas na ulan kaninang madaling araw. Biglang bumuhos ang malakas na ulan kaninang pasado alas tres na madaling araw. Zero visibility sa Timog Avenue kaya nagmenor ang mga sasakyan. Malakas din ang ulan sa Quezon Avenue. Dahil dito bumaha sa bahagi ng Quezon Avenue malapit sa kanto ng Biak na Bato Street. Sinuong ito ng ilang motorista. Ang isang motorcycle rider tumirik pero tinulungan siya ng kapwa rider. Malalim din ang tubig sa bahagi ng N S Amoranto Street malapit sa Santo Domingo Avenue. Hindi makadiretso ang mga sasakyan palabas ng Araneta Avenue. Abot binti ang taas ng tubig sa Banawe Street, corner N S Amoranto Street. May isang sasakyan na sumubok na makadaan, pero ang ilan bumwelta na lang. May baha rin sa bahagi ng Santo Domingo Avenue na hindi na nadaanan ng mga light vehicle. Sa Calamba Street sa Barangay Santo Domingo, inilipat ng mga residente sa mas mataas na lugar ang kanilang mga sasakyan, kabilang na ang ilang sidecar at jeep. Abot baywang naman ang baha sa Maria Clara Street corner Don Jose Street. Sa ibang bahagi ng kalsada, tulong-tulong ang mga residente sa pagtatanggal ng mga nakaparada nilang motorsiklo at tricycle.
Sa Araneta Avenue, binaha ang ilang bahagi ng kalsada. Sa taas ng tubig, maraming motorista ang bumuelta na lang. Sinuong naman ng mga truck ang baha. Abot binti naman ng tubig sa Caliraya Road sa Barangay Tatalon. Kaya si Mang Nestor inilipat na ang kanyang tricycle.
Hindi na kaya ng motor, pagka pandarin ko, makakasipsip ng tubig, masisira yung makina ko. Kaya kailangan tulak. Oo, hanggang pa na eh. Mataas na sa tuhod eh.
Pahirapan din ang biyahe ng tricycle driver na si Randall.
Ay wala ho kaming pagkakakitaan. Hindi po kami makakabiyahe. Eh lulubog po kami, mamamatay yung motor namin. Gaya doon, di tambay lang kami, mga pasahero na kami dyan sa loob. Hindi kami makapasok. Wala kami.
Ga- gaano ba kataas tubig doon?
Baka pag magdahan-dahan ka, abutin yung spark plug mo, mamamatay.
Si Mar na papasok sa kanyang trabaho nakasuot na ng bota at naglakad sa baha.
Mataas na po. Pero hindi pa abot yung bota.
Kinailangan din lumusong sa baha ni Mang Wilfredo mula sa kanilang bahay para puntahan ng taxi niya nakaparada sa Araneta Avenue.
Ay, mahirap din pag ganyang umuulan, lalo na pag ano, hindi kami makabiyahe. Siyempre, pag lumubog yun, sagutin namin sa operator.
Samantala, Igan, ito yung sitwasyon dito sa Araneta Avenue na patagos po ito ng E. Rodriguez. Yung mga light vehicles po ay hindi na makakadaan dito sa taas ng tubig. Ayon din sa mga residente, abot hanggang hanggang dibdib yung taas ng tubig doon sa bandang gitna. Kanina may mga nakita tayo na nalubog na na mga sasakyan dyan at mayroon din pinagtulungan na itulak na lang at bayanihan yung mga residente dito. Kaya bumubuelta na yung karamihan dun sa mga motorista kapag dumaan dito at kung maiiwasan nila to, ay iwasan na nila ito. Sa mga nagtatanong naman po kung may suspension sa klase dito sa Quezon City, ayon sa Public Information Office ng Quezon City Government ay localized suspension ang ipatutupad. Ibig sabihin po nun, depende sa barangay o di kaya naman sa eskwelahan yung deklarasyon kung may pasok ba o wala dahil wala naman daw po nakataas na public storm warning signal dito sa Metro Manila. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Igan, tumataas na naman po ang water level sa Marikina River dahil sa patuloy na pag-ulan. Alamin natin yan. Ang sitwasyon sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Sa patuloy na pag-ulan sa magdamag ay itinaas ang uh, unang alarma dito sa Ilog ng Marikina at makikita ninyo ngayon patuloy yung monitoring dahil malapit na rin itong uh, umakyat din sa ikalawang alarma. Sa ating uh, pag-iikot kanina, nakita natin na hindi nagawang maialis yung dalawang sasakyan dito sa nakapark sa riverbanks ng Ilog ng Marikina. Nalubog na sa baha at itinali na lang para di na tuluyang matangay. Bunsod ng patuloy na pag-ulan, umangat na sa fifteen meters ang level ng tubig sa ilog kaninang five thirty ng umaga. Kapag ganito na ang sukat, sumasapaw na ang ilog sa katabing riverbanks. Ang fifteen meters hudyat na para sa first alarm. Ibig sabihin, binibigyan na ng babala ang mga residente sa posibilidad na paglikas para ligtas sa pag-ulan. Narito ang pahayag ng isang kawani ng Barangay Santo Niño, si Richard Magnayon.
Naabisuhan namin yung mga nakaparadang sasakyan na para pag tumaas, eh, mailipat sila ng mataas na lugar. Sana ho, eh, wag na magtuloy para hindi na makadagdag sa ano, sa problema.
Okay, so Igan, ito yung uh, live na sitwasyon ng uh, <laughs> dalawang sasakyan na naiwan dito sa gitna ng baha. Ano? Hindi na ito naigawang maialis nga dahil uh, sa pag-apaw ng ilog din sa magdamag. So ito yung area kung saan uh, usually nagbibisikleta, nag-ehersisyo yung mga taga Marikina. Pero pag ganitong uh, first alarm pa lamang ay ito ay uh, uh, talaga napupuno na ng tubig. So ito, continuous yung monitoring ng lokal na pamahalaan. Uh, oras kasi na umakyat ito sa second alarm, uh, kailangan na mag-force evacuation doon sa mga uh, mabababang bahagi ng lungsod na ito. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, stranded na ang ilang pasahero sa Maynila dahil sa baha. Naroon pa rin live si Darlene Cay. Darlene, kumusta na mga kapuso natin dyan?
Susan, marami pa ring pasahero yung stranded dito dahil patuloy na bumubuhos yung ulan. Kaya baha po sa ilang lugar tulad na lang dito sa kinatatayuan ko sa U N at sa Taft Avenue. Nakikita nyo ngayon ay live situation. Marami ang hindi makasakay o walang mahanap ng masasakyan dahil halos wala ring dumaraan na pampublikong sasakyan. Marami kasi yung nag-aalinlangan na suungin ang baha rito. May mga motorsiklo o mga rider na tumitirik na rin dahil pinapasok ng tubig yung kanilang mga makina. Gutter deep po ang tubig dito, kaya hirap talagang makadaan ang mga sasakyan at yung mga tao. Flood update po mula sa Manila L G U. Sa Espanya, mula Maceda hanggang U S T and not passable na raw po o hindi na madaraanan. At kapapasok lang na impormasyon galing naman sa Manila P I O, ang suspendido po yung pasok sa Manila City Hall kasama yung mga satellite offices. Pwera na lang o maliban na lang sa mga departamento at opisina na involved sa disaster and emergency response. Ang pasok naman po sa mga pribadong kumpanya ay nasa discretion daw po ng kanilang mga employer. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Pasado alas siyete ng umaga, kasunod ng uh, walang tigil na ulan, abot na sa dibdib ang baha sa ilang bahagi ng Araneta Avenue sa Quezon City. At naroon po live si James Agustin. James!
Van, hanggang sa mga oras na ito, hindi pa rin nadaraanan ng mga motorista itong bahaging ito ng Araneta Avenue, padiretso po doon sa E. Rodriguez Avenue dahil nga sa taas ng baha. Sa bandang gitnang bahagi ng kalsada ay abot dibdib ang taas ng tubig. Tumirik ang isang L three hundred van. Ang mga sakay nito pumwesto na muna sa bubong ng sasakyan kanina hanggang sa sinuong na nila ang baha para itulak ang L three hundred van. Isang kotse naman ang lubog sa baha. Sa Araneta Avenue, corner Caliraya Road, naglalakad na sa baha ang mga residente. Abot binti ang taas ng tubig. Maraming mga motorista din ang bumuelta na. Samantala, ibang abiso doon sa mga kapuso natin, kung kayo po'y babagtas dito sa Araneta Avenue, padiretso doon sa E. Rodriguez, ay iwasan nyo na muna dahil nga hindi na ito nadaraanan lalo na ng mga light vehicles. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Inarmahan ng ilang opisyal ng Pilipinas ang bagong bersyon ng mapang inilabas ng China na may ten dash line na nasa South China Sea mula sa dating nine dash line. Sa pagdinig ng Senate Committee on National Defense, pinuna ni Senator Francis Tolentino na masyado nang malaki ang sakop ng ten dash line. Aabot na raw yan hanggang Taiwan Strait. Ayon kay retired Senior Associate Justice Antonio Carpio, posibleng indikasyon yan na muling idinidi ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan. Buong South China Sea na rin daw ang inaangkin ng China sa ten dash line.
Sabi ni eh, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner, dapat respetuhin ng China ang twenty sixteen arbitral ruling na nagsasabing walang legal na basihan ang nine dash claim ng China sa South China Sea. Ang National Security Council at National Task Force on the West Philippine Sea naman, pinapaklaro sa Chinese government ang bagong mapa. Kapag nakumpirmang Chinese government nga ang naglabas ng mapa, irerekomenda raw ng N S C na maglabas ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs. Nagprotesta rin ang India dahil inaangkin din umano ng China ang bahagi ng kanilang teritoryo sa Himalayas. Wala pang pahayag ang Chinese Embassy tungkol sa bagong mapa.
Patuloy na naranasan ang masamang panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa probinsya po ng Negros Occidental, mahigit tatlumpung libong pamilya ang apektado ng mga pag-uulan at baha. Sa Bago City pa lang, mahigit dalawamput, uh, dalawang libo't apat na raang pamilya ang nasa evacuation center. Lumikas sila noong pang Lunes at Martes matapos bahain ang kanilang mga bahay. Sa kabila naman ng pagbaha, patuloy ang serbisyo ng medical workers sa ospital ng lungsod at sumakay pa ang ilang staff ng ospital sa lumang ref para makatawid sa baha. Nagpaabot na ang lokal na pamahalaan ng pagkain sa mga apektadong residente sa Bago City.
Oy, may chika tayo ngayon, ha?
Oo nga. <laughs>
Officially three na ang Choi family ni Kris Bernal at kanyang hubby na si Perry.
Yay!
Congrats!
Congrats!
Oh, blooming mama si Kris matapos isilang ang kanilang firstborn baby girl na si Hailey Luca. Sa I G, nag-share si Kris ng moments habang karga nila ni Perry ang kanilang baby. Sa caption, sabi ni Kris na nahirapan siya sa pagbubuntis at panganganak. Pero ang pagiging ina raw ang most rewarding at beautiful na nangyari sa kanyang buhay.
Sa I G account naman ng kanilang baby girl, sinabi sa caption na inspired ang name na Hailey Lucas sa word na hallelujah, na ang ibig sabihin ay praise the Lord.
Ah!
At mukhang pinaglihian din daw ni Mommy Kris ang N B A player na si Luka Doncic. <laughs> Cute!
Ayun! Cute!
Congrats, guys!
Clever. Congrats!
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.